Hi guys! Welcome to my channel! At ngayon may nakikita kayo ditong flour. Gagawa ako ng dough. Uh, magluluto ako ng Miki ngayong araw na ito. Pang merienda natin kay Daesun Wang. So, idodo muna natin ito guys. Kuha ako ng tubig. <laughs> Wala tayong tubig. Tapos maghuhugas muna ako guys. Ayan. So, this is water. Lagyan natin ng konti-konti. Mag-e-experiment ako. Kasi hindi naman tayo cook, guys. So, tingnan natin. Lagyan natin ng tubig para maging dough. Ayan. Kunti pa. Ayan, guys. Tingnan nyo. This is flour. Nilagyan ko siya ng two cups of flour. Ayan. Lagyan pa natin. Actually, ano ito, guys? Um, ayan. Kunti pang tubig. Naglalagay na ako ng tubig. Ala, sumubra yata ng tubig. Idodo muna natin siya. And then, gagawa ako ng noodles. Tapos, ida-dry. Ayan, guys, oh. This is flour. All-purpose. All-purpose flour. Ewan ko kung magugustuhan ni Daesun Wang ito kasi may kulay siya, guys. Wow, tingnan nyo. Aha. Tapos, idodo natin siya. Lamasin ko na lang sa kamay ko, guys, kasi mas maganda. Ayan.
Mukhang, mukhang basa siya guys, kaya dagdagan natin ng milkaro. Milkaro flour. Ayan. Actually, hindi ko talaga ginamit lahat yung flour guys kasi minsan hindi ko makalculate yung tubig. Minsan basa. <laughs> Ayan guys. Oh. Tingnan nyo guys, oh. Wow. Idudo muna na, idudo muna natin siya guys, ha. Ganyan siya guys, oh. Parang basa. Lagyan muna natin siya ng konti. Yan. Mm. Tapos gagayatin ko ito mamaya. And then, ida-dry. Yan. Ang bilis. Ang bilis siya maging dough guys. O, tingnan nyo. O, yan. Okay na siya. Yan. <laughs> Yan. Tama na siya. Actually, okay na ito guys. Kasi, gagayatin ko pa ito. Hmm. Yan. Ayan. Gagawa na. Dito ko gagayatin guys. So, ayan, lagyan natin ng flour. Lagyan natin ng flour dito para hindi dumikit. Ganyan. Tapos, oh. Kita nyo yun guys? Grabe, oh. Wow, ang ganda. Songgong. Success. <laughs> Wow! Tamang-tama na guys. Oh. Wow! Tapos, saan kaya natin ito? Diyan muna guys. Diyan muna guys, oh. Ayan. Tapos na ang dough. This is a dough guys. two cups of flour. Maglalaro tayo ulit. Lagyan ko ng flour para hindi dumikit. Para hindi siya dumikit guys. Lagyan natin ng konting flour. Ayan. Kunin ko yung pang dough. Hati-hatiin ko muna to. Okay, dyan ka muna. And then, ido-dough natin. Spread. Spread natin. Wow. Nadikit guys. Hmm. <laughs> Para akong naglalaro guys. Yeah. Mahabang gawaan ito guys. Alas dose. Mag alas dose na pala. Pipick upin ko si Daesun Wang mamaya. Alauna. Yeah. Masyadong mahaba. Yan. Yan guys. Oh. Gumawa ako do, gumawa ako, gumawa ako ng Mickey nung isang araw. Kaya lang, ang para akong nag-aapurag. Very thick itong noodles na ginawa ko. Yan. Tapos, hatiin natin. Lagyan natin ng dough dito para hindi siya magdikit. Hmm. Ayan. Gagawa na tayo ng noodles. Nadikit pa rin.
Sana totoo itong, tama itong ginagawa ko, guys. Ayan. Oh. Ayan. Tama kaya itong ginagawa ko, guys? Gagawa tayo ng noodles. Oh. <laughs> Ayan. Gagawa, gagawa ako ng noodles, guys. Ganyan. Tapos idadry ko siya dyan. Noodles. Thin strips. Ganyan. Bahala na ito, guys. <laughs> Bahala na. Ayan. Ganito kaya ang gumawa, guys, ng noodles. <laughs> Wala rin akong alam. Ayan. Dinadry ko siya dito, guys, sa tray. Ayan. Dinadry natin siya sa tray. Then, after na madry, saka natin lulutuin. Tamang-tama pag, tamang-tama pag dating ni Daesun Wang, gagawa ko ng Mickey. Ayan. So, ganyan siya, guys, oh. Ganyan. Idadry, i, idadry ko muna ito, guys. So, tapusin ko muna yung iba. Marami pa. So, dyan lang muna kayo, guys. So, dyan lang muna kayo, guys. Dahil tatapu- tatapusin ko muna ito. And then, babalikan ko kayo. Bye-bye. Lagay ko na lang siya dyan.
Wow, ang ganda ng noodles ko, guys. Dinry ko siya sa rooftop. So, tamang-tama pag mag-noodles ako. Tamang-tama yung gagawin kong miki mamaya, guys. So, so ayan guys. Tapos na akong maggawa ng noodles para sa miki. So, mamaya ulit. Bye-bye. Tingnan nyo, oh. Tamang-tama, magdadry na siya talaga totally later on pag magmimiki ako. Bye-bye! <laughs> Later again, guys. Ano, pipick upin ko muna si Daesun.